Mister Chair, dapat tumingin ka rin sa nagtatanong mo, Mister Wawao.
Ayaw mo ba tumingin sa amin?
Huwag, ka- huwag kang, kausap mo,
<laughs> Yuko ka na yuko dyan.
Pasensya po.
lamesa yung kausap mo eh. Eh, senador yung nagtatanong sa'yo. Harapin mo rin. Ah, thank you, thank you.
Anong pangalan?
Arevalo. Mark.
Mister Arevalo, meron kang abogado?
Yes po, Your Honor.
He can, he, is he here? He can, he can give you legal uh, advice.
Uh, yes po.
Nandiyan ba, abogado mo? Nandyan?
Nasaan ang abogado mo, Mister Arevalo? Una, ah, so may in-advisean ka na ng abogado mo, ha?
Hmm.
Mister Arevalo?
Are you involved in any ghost projects?
Your Honor, I invoke my right against self-incrimination, Your Honor.
Ilan taon ka na?
thirty-seven po, Your Honor.
thirty-seven. Wow, bata ah. Bago ka pumasok sa sa mga kontrata sa gobyerno, ano trabaho mo dati?
Um, may mga, ano po, may nasa construction company po ng kamag-anak po.
Kamag-anak mo. Oo, anong gaano kalapit yung kamag-anak mo? Tatay mo ba yan o pinsan, tiyuhin?
Ah, mga kamag-anak lang po, tita po.
Kaya nga, sino ang kamag-anak? Wala kaming kamag-anak.
Tita po.
Ha?
Ti- mga tita po. Tita po.
Tita mo, nasa construction business.
Opo.
Tinuruan ka.
Um, nag, ano po, um, first, sa, naglayasan po muna.
Ha? Ano-ano yung mga proyekto mo?
Layasan po, Your Honor.
Ano-ano mga nakuha mo proyekto rito sa D P W H? At saan? Mister Arevalo, alam mo, malamig na malamig ulo ko ngayon, ha? Pero pag ikaw, tumingin ka ng tingin na sa cellphone mo, hindi ko alam kung ano binabasa mo dyan, humarap ka sa amin.
Opo. Yes po, Your Honor.
Ikaw may-ari nito, di ba? O di dapat alam mo.
Yes po, Your Honor.
Ano-ano yung mga proyektong na na-awardan sa inyo ng D P W H at saan-saan?
Um, ano po, Your Honor? Um, sa, uh, di ko po na ma, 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 alam po yung exact number po.
Gusto mo ako magbigay sa'yo?